Uh, magandang umaga mga ropa. Ngayong umaga i-share ko sa inyo kung paano ko ba pinapalaki ang aking mga superworm para mabilis po siyang lumaki at maiwasan po yung pagkamatay ng ating mga superworm. Ngayon po meron ako ritong isang batch, uh, inalis ko na yung luma niyang substrate para mapalitan natin ng chick booster. Ang ginagamit ko po ay chick booster kasi ito po ay mix size po to. May small, medium, tapos may microworm na mas maliit. O, kaya chick booster kasi maliliit lang yung butil niya, kayang-kaya siya ng mga maliliit na worm. At kung wala naman available, pwede naman kayong gumamit ng wheat bran, okay din yun. O kaya kung walang, walang wala talaga, kahit mga Purina, Integra. Pero sa akin kasi ito yung ginagamit ko para lahat uh, kaya nilang kainin. Ito yung nabili ko kanina sa palengke, bilihan ng pagkain ng manok, chick booster. So yun po, ilalagay po natin ng paunti-unti. Yan, ikakalat lang natin para lahat sila makakain. So, huwag kayong manghinayang kasi ang bili ko rito singkwenta ang isang kilo. Pero uh, kagandahan kasi niyan, mabilis kasi lumaki ang superworm kapag bago yung substrate na ilalagay natin. Siguro mga one week makikita nyo na yung diferensya niya. Ugaliin nyo palagi na magpapalit kayo ng substrate kasi uh, nakakatulong siya para may absorb niya yung mataas na humidity kung halimbawa tag-ulan o kaya malamig. Kasi kapag naglagay kayo ng pagkain, ng gulay, may tendency kasi na pwedeng magtubig, magputik sa loob at pwedeng makontaminate yung kulungan. At kapag na-contaminate yan, diyan napapasok yung uh, mangangamoy yung ating mga substrate. Pag nagputik, pwedeng kainin na ng kapwa superworm yung kapwa niya superworm kapag nagtubig ang ating kulungan. Kung mapapansin nyo nga, uh, makikita nyo rito, kahit yung mga small superworm, mga microworm, kayang-kaya nilang kainin yung butil ng chick booster. Kaya yun talaga yung magandang pangkain eh. Kung hindi wheat bran, to chick booster. Maliliit lang po kasi yung kanyang butil. Ngayon naman, pagkatapos natin maglagay ng chick booster, uh, lalagyan naman natin siya ng water source. Bumili po ako ng pipino, mahal po kasi ang sayote, pero pwede naman siya. Ngayon po, hihiwain ko lang siya ng maliliit para maipakain ko po siya sa ating superworm. Isa lang yung ginamit ko rito para sa batch na to.
Hindi naman natin siya kinakailangan ng sobrang dami dahil yun nga po yung nagiging cause kung bakit tumataas yung humidity sa loob ng ating tray dahil sa sobra tayo magpakain ng gulay. Kung sobra tayo magpakain ng gulay tapos kaunti lang yung substrate niya, pwedeng mabasa po ang mga superworm na nagiging resulta kung bakit may namamatay, nagkakainan po, kinakain po nila yung kapwa nila superworm. Kapag naman po naubos na yung ating water source, yung gulay, pwede po tayo magdagdag ng uh, chick booster sa loob para mapanatili po natin dry yung ating tray para maging komportable naman yung ating mga alaga. Tandaan nyo lamang po na kapag konti lang yung superworm nyo, hindi nyo kinakailangan maglagay ng maraming water source. Sapat na yung pakonti-konti lang. Ang importante yung substrate. Same lang po kasi siya pagkain ng ating superworm. Sa pagpalit naman po ng substrate, check nyo lang yung frass kung tingin nyo pwede na siyang palitan. Uh, makikita nyo naman yun kapag medyo maitim na po yung kulay niya, pwede nyo na pong palitan at meron na siyang uh, kakaibang amoy para maiwasan po natin na uh, bumaho po ang ating uh, tray. Ito na po yung aking mga uh, max size na superworm. Uh, ito po yung ginagamit ko para gumawa ng mga beetle.